Sali na po!
Sali na po!
Bukas na po ang pintuan ng Jubileo. Maligayang Pasko po. Alam niyo mga kapatid, maging sa misa natin, sa Midnight Mass, Misa de Aguinaldo, o kaya sa Day Mass ng araw ng Pasko, ang binibigyan diin talaga ng Ebanghelyo at mga pagbasa ay tungkol sa liwanag. Sino ba tong liwanag na to? Ano nga ba ang liwanag na to? Alam niyo, pag nasa kadiliman ka, pwede kang mahulog, pwede kang matisod, pwede kang mawalan ng buhay. Ang liwanag ang iyong kaligtasan. Ang Diyos Ama pinadala ang kanyang anak na si Jesucristo para maging ating liwanag sa landasin patungo pagbalik sa Kanya sa kaligtasan. So, tanggapin natin siya. Maging liwanag natin si Kristo. Sa pagtanggap na yon, maging maliwanag po ang ating pamumuhay, pananalita, ang ating relasyon, para maipaliwanag sa ibang tao si Jesucristo'y kailangan nga nila sa kanilang buhay. Hindi lang yon. Sana ibalita natin sa ating salita din, ito ang aking sinasaligan, ang tanglaw ng kaligtasan, Jesus.